Nasa kote ang higit apat na toneladang karne ng kalabaw sa Quezon City na bistong hindi ito dumaan sa inspection. Ang carabeef na ibabagsak sana sa Balintawak Market. May detalye si Bien Manalo.
Nasabat sa pinagsanib na puwersa ng mga kawani ng National Meat Inspection Service, Department of Agriculture at Philippine Coast Guard ang kilo-kilong local carabeef o karne ng kalabaw na ibabagsak na sana sa ilang tindahan sa Balintawak Market. Napag-alaman na hindi umano galing ang mga karne sa otorisadong slaughterhouse ng N M I S at ng lokal na pamahalaan, kaya't itinuturing ang mga ito na hot meat. Dahil dito, nagkasa ng dalawang linggong surveillance operation ang mga otoridad.
Kung titingnan mo ito, uh, mabaho na. So we suspect na pag nung kinatay ito, nag-undergo ng flooding. Ibig sabihin, pinapainom ng tubig. So pinapainom ng tubig para bumigat, para uh, lumaki yung kita nila, which is uh, na, na, nalalagay sa alanganin yung uh, meat safety. Yung
Aabot sa four thousand five hundred thirty-eight kilos o katumbas ng labindalawang kinatay na kalabaw na nagkakahalaga ng mahigit one point four million pesos ang nasabing carabeef. Ayon pa sa mga otoridad, maaari raw itong makasama sa kalusugan ng mga mamimili dahil hindi dumaan sa tamang inspeksyon.
possible na pwede mangyari, sir, is uh, food poisoning. Food poisoning, pwede ko po siya mag tumaya at sa magsusuka. So, pwede mag-cause ng pagkamatay dahil sa dehydration o uh, ibang komplikado, particularly yung mga immunocompromised na mga tao, kakain ito. So, ito po ay uh, banta sa kalusugan ng mamamayang Pilipino na kakain ng hindi safety pagkain.
Ayon pa sa N M I S, hindi naman ipinagbabawal ang pagbebenta ng local carabeef sa mga merkado kung ito ay galing sa mga otorisadong katayan. Kaya payo nila sa mga mamimili,
Dapat may dokumento uh, na galing sa N M I S or local na otorisadong magdala ng karne, nakasakay sa otorisadong sasakyan ng N M I S or ng L G U, uh, malinis at saka uh, may tatak ng pagsusuri.
inisyuhan na ng Notice of Violation ang dalawang tindero dahil sa paglabag sa Meat Inspection Code of the Philippines. Habang dadalhin naman sa rendering facility sa Bulacan ang mga nakumpiskang karne para sa proper disposal. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.